Welcome sa Perlas ng Silang, isang tagong yaman dito sa Silang Cavite. Ang lugar na ito ay perpekto para sa mga gustong mag-relax, mag-enjoy sa ganda ng tanawin, at tikman ang masasarap na pagkain. Mula sa napakagandang garden park na puno ng makukulay na bulaklak at luntiang paligid, talagang nakaka-relax ang vibe dito. At syempre, hindi mawawala ang pagkain. Ang restaurant ng Perlas ng Silang ay para sa mga food lover din. Meron silang authentic na putahe mula sa iba't ibang bansa sa Asia, tulad ng Thailand, Vietnam, Japan, Singapore at Taiwan. Bonus pa kapag nandito ka during sunset, siguradong mapapahanga ka. Perfect para sa magka-partner o sa mga mahihilig sa romantic vibes habang kumakain. May entrance fee na one hundred para sa adults at ninety pesos para sa mga bata. Pero good news, libre ito kung kakain kayo sa restaurant. Basta makonsume nyo ay four hundred per head. Kaya siguraduhin magplano ng maayos bago pumunta. Para sa mga pet lover, pwede rin ang mga alaga nyo dito. Tandaan lang na limitado ang parking space at medyo malayo ito sa main road, kaya konting diskarte sa pagpunta. At kung naghahanap ka ng venue para sa special events tulad ng kasal o seminar, nag-aalok din ang Perlas ng Silang ng event spaces. Kung pagkain, tanawin o relaxation ang hanap mo, sulit ang pagpunta dito sa Perlas ng Silang. Huwag kalimutang tumawag para i-check ang presyo at availability. At higit sa lahat, i-enjoy ang experience.
First shot po natin, one, two, three, smile. And peace sign na lang po for Wacky yan. one, two, three. And dito lang po next spot natin sa may flowers naman.
Jollibee!
First shot po. one, two, three, smile. And thumbs up na lang po. one, two, three. And okay na po. Thank you so much po.
Thank you.
Thank you. Ano, they will sell it to us after?
Hindi. If gusto. So, hi guys! Welcome sa Perlas ng Silang. So, lilibutin natin guys yung ano. Ang daming magagandang bulaklak dito. Look.
Uy, baba na! Natutulog pa daw yung mga mag- It's from God. Yeah. Ang ganda ng sunset. Picture mo ata, kita ko sa picture. Diba biglang nawala? Parang tingnan niyo, biglang nawala. Ito, ang ganda picture mo eh. Nag-break na sila ng tikbalang. Uy, ito maganda talaga.
Saan yung mga kasama ko? Oh, wala na. Ay, wala, ay, wala pala dito.
Guys, ang ganda dito oh, sa Perlas ng Silang. Madaming different kind of flowers. Malapit na sa Tagaytay, kaya medyo malamig ang hangin. Actually, kita na dito yung ano, yung People's Park. Diba? If you want to relax, nasa Cavite kayo, pwede kayong pumunta dito. Pwede pa dumaan dito. Marami nagpo-photoshoot oh. Sa sila ano? Ano kaya hindi? Pupunta sa taas. Ay, may nagpipiknik dito. Ay, may sunset. Ah, may ginagawa pa ito. So malaki nga yung, malaki nga yung area nila. Ay, sayang walang sunset. Yan yung pinunta <laughs> namin dito. Pero okay lang, maganda naman yung view. Yes. Maganda yung view. Ay, tanggal yung chain ng sapatos yan. Picture, picture. May signal ka? Tumbling ka tayo. <laughs> Hindi mo kaya. Day, sasakit yung ano mo niyan.
Dito, kita mo. Yung cheek. Doon, cheek.
Go.
Go, go.
<laughs>
Ay, galing.
Eh, yung ginagawa ko iba eh.
Ano ba?
Tatakbo tapos tatumbling talaga eh.
Ay, mas mahirap yun. Ganon.
Oo eh. Cartwheel, cartwheel, double ano.
Ganon.
<laughs>
TikTok. TikTok.
Don't you know I put
Dali ako. Dali tugtugin mo.
need you now.
Kasi okay. I-TikTok mo na, bigyan mo na.
Oh, pwede ba bumaba dito? Bawal? Pwede.
Charot lang. Pwede din.
Tatakbo tayo dito. Game start! Bababa tayo dito. Pwede naman daw pala. Dito sa park. Dun may parang may greenhouse dun eh. Kasi hindi pa tapos. Ah, baka ibang ano na yun. Ibang resort? Better. Ganda sunset dun, no?
Dito ako sasayaw.
Don't you need you?
Ganda dito.
Okay, nabot na tayo ng gabi. Sarap kasi magtambay dito, malamig. Diba? Pero eh, konti lang yung tao dito kanina. Dumating kami ng five P M. Konti lang yung visitors. Pero may mga bagong dating. Oh, gabi na oh.
Saan si Inday?
Gabi na.
Saan si Inday?
Ayun oh, kausap niya. <gasps>
So kahit pala gabi na hindi na wala.
Pero mas maganda pa rin ano.
Umaga.
Ma.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang travel tips at hidden gems.
C R muna tayo.
Kita-kita kits sa susunod na video.
Tanong natin si Ken. Ano yun?
Bye!
C R. Okay. We go straight.